Ang isi-share ko naman po sa inyo yung pagkagaling sa I C U at yung iriripat na natin sa mas malaki na pot. Kasi mahalaga yan. Kasi diyan na nanggagaling yung merong mga ah, hindi nagtutuloy, yung medyo mga namamatay o kaya naman nababansot. Ay nasi-share ko sa inyo. Kagaya dito, <clears throat> dito kami nag-I C U. Pagka bagong galing sa I C U, eto buhay, di ba? Yan na yung ugat niya. Ito bagong galing sa I C U. Ang dahon niya, ah, malalambot na ganito. Napansin ninyo, ayun, marang mga nakalaylay pa na ganyan, no? Pero may dahon na siya. Dapat dito kasi kung dito ka galing dito, pagka labas mo ng I C U ito, dapat nakalilim pa rin, nakaikot siya ng one week hanggang sa two weeks. Ah, dapat ah, dito lang siya, ng mga two weeks siya dito na kung sa kwan, nililinay-linay natin para matuto siya sa hangin at sa init na rin. Naka-open siya na ganyan, no? <clears throat> Nakakulong. Ito hindi pa pwede natin na ano, iripat agad. Ayan ang isi-share ko nga sa inyo kung paano natin, yung paano yung ginagawa ko na paraan para mairipat ko. Kasi pagka niripat natin ito, nakita natin ito, di ba? Malambot na malambot. Pati itong puno niya malambot kasi nasanay ito sa kulob. May hamog, ah, malambot pati itong sanga niya. Ibig sabihin, hindi siya matibay. Madali siya na mamatay kung sakasakali. <clears throat> Kung iriripat natin agad dito, siyempre pag nagripat tayo, hindi naman natin iriripat yan na hindi natin ilulubog hanggang dyan. Kasi kung papantay lang natin dyan, madali siyang mabuwal. Ay ito dapat, <clears throat> itong mga ganito, pag nasanay dito, two weeks na mahigit, bibilad na natin na ganito pa rin ang plastic niya. Para masanay siya sa init, saka natin iriripat. Ay papakita ko sa inyo yung mga dinala ko doon sa painit. Ah, papainit ko, ibibilad ko direct sunlight, saka ko palang iriripat. Sabi ko nga, pagka ganito niripat nyo, mara-, maaaring mamatay pa siya o kaya mabansot. At tara kayo at papakita ko sa inyo yung mga nandun. Ito yung mga binilad ko na. Ah, makikita ang two weeks dito. Mapansin nyo na yung dahon niya makakapal na. Ah, mga ganito. May pangalan pa. Iba na yung dahon niya, makakapal na. Hindi kagaya yung nakita natin kanina na ah, maninipis, di ba? Ah, ayan na, sanay na siya sa init. Kaya mga nag-uusbong na siya. Makikita ang two weeks dito ito. Dapat bago nyo iripat, Uh, two weeks, huwag bababa sa two weeks sa pataas. Kunyari three weeks o one month dito sa init, saka nyo i-repot kasi uh, para ano, kasi pag bagong, bagong galing sa I C U, yung mga balat niya dyan, ah, malambot pa yan. Kaya may nangyayari pagka niripat natin. Siyempre pag nagripat tayo, ilulubog natin ng konti hanggang dyan. Kasi pagka hindi man lang ilubog ng konti, ah, mabubuwal naman. Kaya ilulubog natin ng konti yan. <clears throat> Eh kung malambot pa yung mga balat niya, galing sa I C U, may posibilidad na malungtot o mabulok dito. Kaya kung sanay na sa init, ganito na, matigas na, oh. Iba na ang klase niya. Pwede na natin iripat <clears throat> sa mas malaking supot. O, ayan. Ah, maganda na yung mga dahon niya. Oh. Ah, di ba? Ganda na ng dahon, oh. Kasi doon sa tinignan natin kanina, lukot-lukot, saka maninipis yung dahon niya. Ayan, pwedeng pang-repat yan. Ah, tulo, ah, turuan ko rin kayo magripat kahit dalawa lang. Punta tayo doon sa pinagre-repatan ko. Ito yung i-repat natin. Ah, ganito. Kaya nasabi ko na ano, na kailangan matigas na dito kasi pag bagong galing sa I C U, iba dito, pansinin nyo, iba. Ito matigas na. Kasi ganito pag uh, nagripat ka, ganito gagawin. Ganito gagawin. Kunyari magre-repot tayo, ganyan. Ah, dami ugat ah, di ba? Kasi sanay na sa init ito, talagang ano, pati yung ugat niya iba na ang kulay, oh. Hindi po pwede tayo na magripat na ano, ipapantay lang natin na ganyan. Kasi yan, mabubuwal yan pag, uh, pag nagdahon siya, nagsanga siya na marami, ah, mabubuwal siya. Dapat pagka nagripat tayo, medyo ilalim natin ng konti. Yung sinasabi ko ba, ayan, ganyan. Ganyan ang lalim niya. Para tamang-tama nun. Eh kung malambot na malambot yung sanga niya, nagripat tayo, yung bagong galing sa I C U, may posibilidad na matsugi pa. O, ayan o, di ba? O, isa pa tayo. Ulitin ko yung sinabi ko ah. Isa na lang. Kunyari, ganito lang yung lupa niya, mababaw. Siyempre, magre-repot tayo. Ayan. Eh, bababaw ang gagawin natin. Ganyan na na. Eh, mabubuwal yan. Pag laki-laki ng konti, mabubuwal. Kaya ang gagawin natin, ilalalim natin ng konti. Kaya kailangan sanay siya sa init, matigas na yung ano niya. Kaya ganyan kalalim, oh. Ayan. Saan natin lalagyan ng Ibang bulok. O, di ba matatag? O, di ba? Hindi siya yung uuga-uga. Ganun lang para sure na yung mga pinabuhay natin eh tuloy-tuloy na mabuhay at hindi mabansot. Kasi pagka yung iba nababansot eh, yun ang nangyari, nabansot pagka ganun. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.